Baka nga yung mga cargo nila doon nakatambak.
Mga kabayan yun.
Ayan pa, oh, maano pa rin, malakas pa rin ang usok. Oo, may masinampay sa baba, lalo na basa.
Akala ko kila ano, trumpo.
Tingnan ko, di pa lumabas si ano, hindi natin malalaman. <laughs> Nandito nga lang.
Sabi niya sa akin, "Marites." <laughs> Marites, may sunog. <laughs>